Hello mga Katinders, um, good afternoon. So ngayon ay Sunday, rest day ni MommyTind's. So gusto ko maiba naman yung aking vlog at wala ako mga tips-tips ngayon. So ngayon lang, uh, trip ko lang talagang kumain. So sasama ko kayo sa kung saan kami kakain. Doon kami sa buffet. <laughs> Buffet na two ninety-nine. So sabi na Chinese cuisine daw, Chinese food. So tamang-tama at gutom ako, no, at the whole day ako naglaba. So samahan niyo ako. Just keep on watching. Happy Sunday mga Katinders! Ayos ang venue. Yan. Dito tayo sa Yummy Buffet. Ayan, eat all you can. Kain tayo. Yum, yum. Nice food.
Ngayon kung isa nang imong kinilaw kay. Sa
Ibang klase yung shrimp niya. Laki yung ulo, tas yung body niya maliit. <laughs> Feeling ko parang exotic food. Ayan. Kumuha lang ako ng konti. Gusto ko lang siya i-try. Super busog. Ito yung building. Ayan, building. Yung buffet na Yummy Buffet. Ayan, so pauwi na ako.